Magandang araw sa atin lahat mga boss at magandang tanghali sa atin lahat dyan. At ito mga boss, alimango yung ulam natin ngayon mga boss. Ayan mga boss, oh, napakalaki yan mga boss. Oh. Nakuha namin kagabi yan mga boss. Ayan oh, malaki pa yung galamay sa kamay ko. At dito mga boss, partner natin ng kalabasa yan mga boss. Kuha tayo dito sa tinanim natin sa paligid ng barracks natin. At dito na mga boss, biniak natin ito mga boss. At nakita natin napakaraming aligi pala ito mga boss. Ayan oh, tingnan nyo mga boss, oh, sinipsip pa ng kasama ko yung aligi niya oh. Ayan oh, tingnan nyo mga boss, napakasarap at napakataba. Ayan na mga boss oh. Mga boss, gayelo-yelo yung sabaw niya oh, aligi. Ayan. At ito mga boss, sinislice agad natin itong kalabasa na nakuha natin dyan sa paligid lang ng barracks natin mga boss. At dito na mga boss, sinislice-slice lang namin yan mga boss, na paliit-liit yan mga boss para maluto na natin itong crabs natin mga boss. At hinugasan agad natin yan mga boss. At ilapag na natin yan dyan sa kawali mga boss. Ayan o, tingnan nyo mga boss. Saka ito na, ilagay na natin itong mga rekado. Sibuyas, luya, saka maraming sili lang yan mga boss. Ilagay natin dyan. Ayan o, at timplahan natin na ng asin bitsin dyan mga boss. At ilapag na natin yan sa apoy. Paglapag natin sa apoy, takpan natin yan. Pagbukas natin yan mga boss, ayan na. Prepare na agad ang gata dyan mga boss. Oh. Tingnan nyo mga boss, buhos na natin yung gata dyan mga boss. Tingnan nyo na, ayan na mga boss, napakasarap talaga mga boss. Ayan o, alimango na may gata na kalabasa. Ayan mga boss, luto na yan mga boss. Tanggalin na natin yan mga boss at kain na tayo mga boss. Ayan na. Okay na mga boss, tingnan nyo, yan ang mga boss, oh, napakalapot yung sabaw. Maraming salamat mga boss, God bless.